Hello guys. Ayan. Shout out pala kay ano, kay Arnel ng Bacolod. Ang ano niya, content niya ay ano, ay yung langka nagbunga ng tiras at saka mansanas. Ayan. Wala, kalukuhan yun. Dapat yung totoo yung iba-vlog, tinusok lang yung guys. Ito mas matindi. Meron akong papakita sa inyo. Namumunga talaga ng totoo. Ito guys ah. Ano mo. Sa kanya tapos mayroon pa akong ay, yung ano, yung saraisa, nagbunga rin ng mansanas. Yan. Dito sa akin mas magandang papakita ko yung totoo talaga. Ito. Ito papakita ko sa inyo. Ano. Marami kaming tanim na ano, may tanim kami na sitaw. Ayan. Ipapakita ko sa inyo guys sa inyo. Ah. Ito. Ito guys oh. Papaya to, di ba? Papaya. Mas matindi ang bunga guys. Papaya. Oh. Ito. Nagbunga guys oh. Ito, nagbunga. Mas matindi ito sa pinapakita ni Arnel ng Bacolod. Kababalaghan, nagbubunga yung sa kanya, yung pinapakita niyang ano niya. Ang langka nagbunga ng mansanas tsaka tiras. Sa Raisa nagbunga ng ano, ng mansanas. Ito mas matindi. Papaya guys, papaya. Nagbunga. Alam mo kung anong bunga? Papaya guys, ayun oh, totoo yan. Bunga. Papaya yan guys. Yan. Papaya. Oh. Bunga papaya yan guys. Oh. Yan ang totoo. Bunga. Papaya, nagbunga ng papaya. Ayan. Yan yung guys, oh. Oh, di ba? Shout out sa'yo. Arnel ng Bacolod, shout out sa'yo. Ganda ng content mo. Nakakatuwa. Yung guys, ano. <laughs>